Kinuha niya yung laman ng kamatis. Yum-yum? <laughs> yum-yum? <laughs> yum-yum, bebe? Mmm, yum-yum naman pala. Mmm, yum-yum. <laughs> Wala na yung buhay. <laughs> ayun sa kamay niya. Mmm. Mmm, takaw. Sige lang, may sunrock naman tayo. Yam-yam. Okay, oh, smile fun. Ay. Ay. Ang pugi-pugi naman. oh okay, There's more. Small one. There's small one. There. There. Get it. Dali, get mo na. Dali, meron pa. Yam-yam. Yam-yam, <laughs> oh. bebe. Yam-yam. <laughs> Pagtitiklop pa naman ako dito. Mm. Magtatanim pa si mami niyan, madami. May bila lupa. Nyam-nyam naman pala. O, oh, tingnan mo, grabe na yan, baby ko na yan. Atakaw naman. Kinuha niya. <laughs> Oh, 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 don't go there. Come, come back. Come back. Oops, lashing. Lashing ang bata. Lashing. Yum, yum. Yum, yum.